At sinasabi ni Marcos na kami daw ay pinahatid lang ng suka.
Pakinggan nyo po ito ha. Hmm.
Tapos nagkaroon na daw kami ng C O C.
Pinahatid ng suka, tapos nagkaroon ng C O C, tapos
Subukan lang ni Bongbong Marcos makapasok kami sa Senado.
okay, subukan lang. So may hamon, may uh, matatawag ba itong pagbabanta? Okay?
Subukan niya lang, gugulong ang ulo ng lahat ng mga political dynasty.
Gugulong daw po lahat ang ulo ng mga political dynasty. Hmm. Yan yung sabi ni Luke Espiritu. Diba? Sa totoo lang po ah, sa totoo lang po, hindi naman po siya yung uh, pinaparinggan ni Pangulong Bongbong Marcos, pero sinalo niya.
At sinasabi ni
Halatang halata naman doon sa sinabi po ni Pangulong Bongbong Marcos na ang sinasabihan po doon, pinapatamaan po doon itong grupo ni Digong. Bakit naman sinalo mo, Luke Espiritu? Lawyer ka, di ba? Anyari sa brains mo? Hindi na ba nagpa-function? Diba? Oh.
Marcos na kami daw ay pinahatid lang ng suka. Tapos nagkaroon na daw kami ng C O C.
Oh, tapos?
Subukan lang ni Bongbong Marcos makapasok kami sa Senado.
Oh, subukan lang mo lang daw, P B B M, na makapasok siya sa Senado. Bakit? Sa tingin mo makakapasok ka ba? Oh.
Subukan niya lang, gugulong ang ulo ng lahat ng mga political dynasty.
Oh, yun, yabangan mo pa. Diba? Sayang. Ito na naman, panibagong sayang na naman po. Si Luke Espiritu ay iboboto ko pa naman sana. Okay? Iboboto ko pa naman sana. Pero halatang halata dito na pag ito ay nakaupo, gaganti lang ito ng gaganti kung sino yung gusto niyang gantihan. Hindi ito magtatrabaho ng tama. Di ba? Hindi. Hindi niya gagawin yan. Kasi dito pa nga lang eh. Ang yabang na. Hindi naman ikaw yung sinasabihan ni P B B M kasi unang-una wala ka naman pangalan, hindi ka naman sikat. Hindi ka naman, di ba? Ang, ang uh, pinapatamaan po doon, itong grupo ni Digong. Na grabe makapagbanta, grabe makapagmura, grabe yung kayabangan, di ba? Yun po ang tinatarget ng Pangulo doon sa kanyang nilalabas na saloobin. Pasimpleng banat. Ayun, apektado ka, guilty ka kung sinalo mo. Bakit mo, yung apoy, hindi naman tinapon sa'yo pero sinalo mo pa rin? Tapos nung napaso ka, nagreklamo ka. Diba? So ayun po ha, Luke Espiritu, wag po natin iboto yan. Ah. Noon pa man, magpasangga ngayon, galit po ito sa mga Marcos. Akala ko nga nagbago na eh. Diba? Pero hindi po pala nagbago. Oh, walang pagbabago.
Hindi na ano, minahal na po sana siya ng mga P B B M supporter. Diba? Minahal na po sana siya. Pero tingnan mo, di makamove on yung dilawan nga eh. Minahal nga yung Pangulo, Pinklawan, minahal yung Pangulo. Tapos ikaw, gigil ka? Grabe yung gigil mo ah. Sayang, yung boto ko mapupunta sana sa'yo. Pero babawiin ko na. Sabi ko nga mga pre, ako'y nakikiramdam pa ngayon sa mga taong ito. Diba? Nakikiramdam po ako. Pero dahil sa kayabangan nitong tao na to, magsasama-sama kayo ng mga grupo ni Digong. Di ko kayo iboboto at papunta kayong inidoro. Alain mo, gugulong na yung ulo ng mga political dynasty. Diba? Bakit mo kinukunik yung issue patungkol sa political dynasty patungkol sa suka? Ang layo eh. Diba? Ang layo. <laughs> Napakalayo. Sa totoo lang. Diba? Ang tanong doon, ikaw ba ang sinabihan ng Pangulo? Ikaw ba? Ni minsan nga, hindi ka nga na-mention sa mga speech ng Pangulo eh. Kasi hindi naman ikaw yung banta or kinakalaban ng Pangulo or kalaban ng Pangulo. Diba? Ikaw, hindi naman ikaw yung palaging ah, nagmumura, nagbabanta. Hindi naman ikaw yun eh. Pero ngayon, sa ginawa mo ngayon, pasensya. Mm. Di ka talaga karapat dapat iboto. Diba? So, eto na mga pre, no? Bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon. Meron po tayong Facebook page po dito, Ballpoint Man two point zero. And syempre mga pre, uh, meron din po tayong uh, TikTok, no? Uh, Ballpoint Man two point zero. Syempre, sa, meron pa tayong isang Facebook page, Team Birador. And sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. Okay, so eto na mga pre, meron akong papakita sa inyo na isang video, no, kung saan itong mga Taiwanese, Chinese na nagtatrabaho po sa Pogo, sa Clark po pala tumakas. At merong dalawang senador na sangkot. Okay? Merong dalawang senador. At saka si Maan. O, alam nyo naman, si Maan, eh, ano pala ito? Anak ni Lito Lapid. Wala po tayong, hindi po tayo one-sided ah. Hindi po tayo one-sided. Basta pag nakita po nating mali, alangan namang hayaan po natin. Diba? Mali is mali. Okay? Isasantabi natin yung pagiging idolo sa kanila bilang artista.
Pero pagdating dito sa usaping pangbansa, 'di ba? Pag mali ka, mali ka. Hmm, ganun lang 'yun. So ito, merong isang kumanta. Merong isang kumanta na nilaglag. Nilaglag itong si Maan at dalawang senador. Ang tanong, sino kaya itong dalawang senador na to? Panoorin po natin ito.
Yung mga Chinese na nahuli sa Pogo.
Oh, mga Chinese na nahuhuli sa Pogo ha. Take note, Chinese, Taiwanese.
Chinese, Taiwanese, lahat ng nahuli sa Pogo, six hundred people.
Oh, six hundred katao, ang dami nun. Ibig sabihin, siksikan na sila dyan sa Clark Airport. Ha? Luzon, Visayas, Mindanao, nagsama-sama siguro kasi tatakas na nga po sila. Oh, ito.
Tatlong eroplano, eh, aray ko, tatlong eroplano na pinatakas ni Maan.
Tatlong eroplano pinatakas ni Maan. Ang tanong dito, sino si Maan? Si Maan po ay uh, anak yata ito ni ano ni uh, Lito Lapid. So mamaya alamin natin sa isa pang video na bibigyan natin ng reaksyon. Okay. Sino si Maan?
Tatlong eroplano na pinatakas ni Maan.
At nag-overtime ang mga tao para tatakan ng tatakan ng tatakan ng tatakan,
Oh.
Hmm.
tatakan ang mga passport ng lalabas ng Pilipinas.
Kala nyo, hindi ko alam
Oh. Nag-overtime daw yung mga tao para tatakan ng tatakan ng tatakan yung mga passport ng mga tao na lalabas ng Pilipinas. Kaninong passport yon? Taiwanese sa mga Chinese. Okay?
Ano?
yun?
twenty mil bawat isang empleyado ng Clark Airport.
Uy, tama ba yon? Yung mga empleyado dyan sa Clark, uh, Clark Airport. Bakit ganun kayo dyan, ha? twenty thousand? Overtime? Aba, teka lang. Mhm. Tama pa ba yung ginagawa nyo? Dapat imbestigahan yung Clark Airport na yan, eh. Diba? Oo, nagpapatakas ng mga, uh, alam mo yun, yung mga may sabit. Ah.
Nang araw niyong pinaalis sa mga Taiwanese, tatlong eroplano, ang sabi ko nung una, isa lang.
Kita nyo, wala nang Taiwanese sa Chinese ngayon, di ba? Pinatakas na sa Clark.
Pinatakas na ni Maan.
Si Maan
Hmm, pinatakas na ni Maan.
ang nagpatakas noon.
At dalawang senator ang involved.
Uy! Sinong senador yun? Oh.
Dalawang senator ang involved. May ebidensya kami.
Oh, oh, di ba?
Oh, may ebidensya sila. Tapos?
Ha? Kaya ako galit na galit.
Akala sa Mindanao, hindi po sa Mindanao, sa Clark Airport po pinalusot ang may six hundred plus na Taiwanese na sumakay sa tatlong eroplano.
Oh.
Yung mga Chinese na
Oh, klaro po yun ha. Hindi po pala sa Mindanao tumakas. Hindi po pala sa Davao, okay? Kundi sa Clark pala. six hundred plus na mga Chikwang, uh, Chikwangkwang at Taiwanese tumakas. Nagsama-sama tatlong eroplano.
Tapos, ang nagpatakas umano, di umano, si Maan. Sino si Maan? Eh, yan yung aalamin natin ngayon. Diba? Sino yung dalawang senador na nagpatakas? Kasi ang nagbabasa-basa ako sa, di ba? Alam mo naman, uh, sa comment section, ito si Maan ay anak daw po ni Lito Lapid. So, kung anak siya ni Lito Lapid, madidiin si Lito Lapid dito. Kasi anak niya yung nagpatakas. Diba? So, eto ngayon. Bigyan po natin ng reaksyon itong isang uh, video dito, no? Ni, uh, wait lang. Asan na ba yun? Isang video ni Toto Causing. Okay? Oh. Ito po. Panoorin po natin ito. Oh, yan.
Yan, nakikita niyo si Alice, si Alice Guo, si Sheila Guo. Uh, i-play ko na, palakihin ko. Uh, palakihin ko tapos i-volume ko.
Lugaw na ni. Baby, ay ano?
Ayan.
Lugaw na ni. Baby, ay ano? Kuha mo rin ito, Ryan.
Si, si, si Sheila Guo, yung nakaitim.
Ayan.
Kapatid Nico.
Paabot. Ay, ito, mga
At Maan Lapid.
O Maan Lapid. So, nandyan si Maan Lapid. Kasama si Sheila Guo. Ano to?
Ayan, may dalag pa.
Maynard
Oh, for video, okay.
Lapid na.
Lugaw na ni. Baby, ay ano? Kuha mo rin ito, Ryan.
Nangyari po ito.
Kapatid Nico.
Nangyari po ito sa panahon na nag sa hearing, minumura ako ni Lito Lapid. Nasa hearing ni Risa Hontiveros. O, kaya yan, nakikita nyo, nagbibigay tapos may magbigay ng pera. O, kumakain sila. O, mamaya, <laughs> ay, hindi pala pera, tissue pala. Ayun naman si Maynard Lapid yung nakasul. Okay.
Oh. So, dito, ang mga kasama nitong mga chikwa na to ay mga Lapid. Diba?
So, yan po ang katibayan. Isang katibayan na talagang protector ng Pogo ito si Lito Lapid. So, tinatanggi niya. Actually, kinasuhan pa nga niya ako sa N B I eh. Pero yung wala namang ano, ebidensya siya na dapat ako managot sa kanyang kaso. Ang kaso pa niya sa N B I po, laban sa akin ay cyber libel. So, yan pong kinaso niya.
Hmm.
So, ngayon, ito, katibayan ito. <laughs> Katibayan ito. So, ngayon, may papakita na naman ako sa inyo. Ang ipapakita ko sa inyo, ito yung mga kingpin ng Pampanga. Uh, sigurado na kasama rito si Lito Lapid, si Gloria Arroyo, si Bong Pineda, uh, siyempre pa si Lito Lapid.
Hey, today I'm going to introduce
Wait lang, wait lang. May, may ads lang po, may ads lang.
O, ayan. Pakita ko ha.
Mahalin po natin yung bansa natin, ha. Sabi ko nga, straight natin, lahat ng P D P Laban, straight papuntang Inidoro yan. Ha? Huwag po natin iboboto. Ngayon, dito, sa uh, pinapakilala ni Pangulong Bongbong Marcos, 'di ba? Lalo na, ganito ngayon, si Lito Lapid, nasasangkot na naman sa issue-issue na to sa Pogo. Um, mahirap, mahirap nang magtiwala sa panahon ngayon. So, dapat talaga, mamili na lang po kayo ng kung sa tingin nyo tama, iboto po ninyo. Pero pag alam nyong sangkot na sa mga kapalpakan, lalo na yung Pogo, nagpahirap yan sa ating bansa. Diba? Delikado pag ma, ma, makabalik ulit yung Pogo. Diba? Kasi ang dami pong ano, ang dami pong uh, Pilipinong naperwisyo ng dahil sa Pogo na yan.
Ayan. So makita mo si Lito Lapid sa likod, si Gloria Arroyo, si Bong Pineda, si Dennis Pineda sa ibaba. O, ang tanong, sino ang may hawak ng Pogo sa Pampanga? Yun ang tanong. So ngayon, ang tinutukoy natin ang Porac, ang Porac may may tinatawag na
Oh, well, in, kung titingnan mo yung larawang yan, edited siya. Parang tinanggal lang yung background tapos pinagdikit-dikit sila. Hindi sila totally na nagsama sa isang ano, isang uh, uh, lugar tapos nag-selfie, nagpicture sila. Parang pinagdikit-dikit lang, parang thumbnail ba pag gagawa ka ng thumbnail.
ano, may yung may nagpapatakbo ng Pogo. Tapos ito matindi. O yan. O, dapat na pinoprotektahan ni Lito Lapid si Jing Capil na siyang mayor na
Oh, yun, yun, yun talagang ano yan. Talagang uh, <laughs> nagpicture sila.
nagbibigay ng business permit na walang na murang-mura, hindi man lang naniningil ng ang tinatawag na mahigit ten billion na, mahigit uh, ano na na real real property tax saka business taxes, hindi siya naniningil. So malaking kinita ni ni, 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 ni Jing Capil, kaya nga siya kinasuhan ng ombudsman eh, sa hindi pagbibigay ng tamang business permit at saka yung hindi pag-check sa mga proyekto na uh, binigyan pa niya ng business per, business permit pero wala nang lisensya galing sa uh, tinatawag na ano, wala nang lisensya sa ano sa sa PAGCOR. So ibig sabihin sinuway niya ang batas. Ganun po kaya hanggang ngayon suspendido na mayor si Jing Capil. At saka ano pa, nagbumubuo pa siya ng political dynasty sa pamilya niya. Ang na, siya na tumatakbong mayor ng Porac. Ang anak niya tumatakbo rin vice mayor. Ay nako, grabe talaga itong mga swapang na mga Capil. Okay? So ngayon, uh, pagkatapos niyan, ito pa po yung matindi. Ibaba, itaas, ibaba ko pa. Saan ba yun? Ito. Yan. Yan. Yan po ang lupa na binigay kay Lito Lapid. Lupa ni Lito Lapid diyan sa may Pogo banda. Itong tax deck. So palakihin natin. Palakihin natin tax deck. Ha? Yan.
Palaki natin. Oh, yan oh, may pangalan, oh, Lito Lapid.
Oh, yun.
Yan, Lito Manuel Lapid, Marisa Lapid. Yan ang asawa niya, si Marisa Tagle Lapid. O yan. So ngayon, paano pa ito ngayon? So yan lamang po, <laughs> ang problema nito ay talagang huwag niyo na iboto niyan. Ang Kapampangan, sinusukan na siya ng mga Kapampangan. Mga kabaling ko, sinusukan na si Lito Lapid. Kayo mga hindi Kapampangan, iyon nagpapanalo kay Batang Quiapo, kuno. Lolo ni Batang Quiapo. Sinisira mo lang si ano eh, si Batang Quiapo eh, sa ginagawa mo yan. Oh, dapat kunwari natigil ang pelikula niyo na wala ka na kasi campaign period na. So okay, ako nandito pa rin ako, hindi ako kandidato kasi tinanggal ako. So may karapatan ako ngayon na mag-vlog na mag-vlog. At bibirahin ko ang misyon ko sa buhay para ihandog ko sa bayan, sa mga mamamayang Pilipino ay ang usisain ko o rirating ko ang bawat kandidato at tahasan kong sinasabi, huwag niyong iboto ang lahat ng kandidato sa linya ni B B M. At huwag niyo ring iboto ang lahat ng kandidato sa linya ni D D S.
Sa sinabi niya, reaction opinion niya yon, na oh, agree ako sa kanya pagdating sa sinasabi niyang huwag iboto yung mga kandidato sa linya ni Digong. Okay yun, agree ako doon. Pero sa sinabi niya na huwag iboto lahat ng kandidato sa linya ni P B B M, yun naman ay hindi ako sang-ayon doon. Kasi ako, sa linya ni P B B M, meron akong iboboto dyan at merong hindi. Ganun yan. Diba? Katulad na lang ni Lito Lapid ngayon, eh nasasangkot sa ganitong issue. Diba? Sa mga pogo-pogo na yan. Alangan namang suportahan ko pa. Mahirap. Pero yung iba na pinakilala ni P B B M, iboboto ko po talaga yun. Diba? Pero dito, dahil si Lito Lapid ay nasasangkot sa ganitong issue, no? Nakakaduda lang eh. Yung mga Lapid, kaya, uh, kasama nila yung mga Guo. Diba? Si yung kapatid ni Alice Guo, sino nga yung pangalan nun? Oh. Ah, anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, malapit kayo sa taong yan. Diba? Plus, napanood pa po natin yung uh, video na to. Oh, yan. Oh. Eh, sila pala, pa, play natin ng isa pa. Oh.
Na huli sa Pogo.
Taiwanese.
Chinese, Taiwanese, lahat ng nahuli sa Pogo, six hundred people. Tatlong eroplano, eh, aray ko, tatlong eroplano pinatakas ni Maan. Tatlong eroplano pinatakas ni Maan.
Oh, tatlong eroplano ha.
At
De, nilagyan ko lang ng background music ko kasi may sarili siyang music eh. Baka makopyright po tayo. Okay?
nag-overtime ang mga tao para tatakan ng tatakan ng tatakan ng tatakan, tatakan ang mga passport ng lalabas ng Pilipinas.
Mm. Kala nyo, hindi ko alam yon?
Ano? twenty mil bawat isang empleyado ng Clark Airport. Nang araw niyong pinaalis sa mga Taiwanese tatlong eroplano.
Oh. Bawat, bawat empleyado dyan sa Clark, Clark Airport, dahil nag-overtime sila, twenty K agad, twenty K. Oh. Yun yung problema sa kapwa natin Pilipino, ano? Uh, yung mga illegal na ano dito, nanggugulo sa ating bansa. Basta mabigyan lang ng ganun, okay na agad. Diba?
Ano, ang sabi ko nung una, isa lang.
Kita nyo, wala nang Taiwanese at Chinese ngayon, di ba? Pinatakas Si Maan ang nagpatakas noon.
Pinatakas na ni Maan. At dalawang senator ang involved. At dalawang senator ang involved.
Noon.
Oh, sinong senator na yan? Sino si Maan? Oh, anak ni Lito Lapid. 'Di ba? Oh. Oh, ito si ano, Lito Lapid, ano siya? 'Di ba senador siya? So mapapaisip tayo, sino ba yung dalawang senador? So posibleng si Lito Lapid yung isa doon. Sino yung pangalawa? Oh.
May ebidensya kami.
Oh. Oh, di ba? Kaya ako galit na galit.
Akala sa Mindanao, hindi po sa Mindanao, sa Clark Airport po pinalusot ang may six hundred plus na Taiwanese na sumakay sa tatlong eroplano.
Oh, Clark Airport. Oh.
Yung
Oh, klaro ha? Hmm. Maliwanag. Maliwanag. Okay. Ah, balik tayo dito kay Toto Causing. Sabi nga ni Toto Causing, basta pi-, pinakilala daw ni Pangulong Bongbong Marcos, wag daw nating iboto, no? And then, ah, kay D D S, ganun din. Ah, ako naman, agree ako sa D D S, pero kay pagdating kay Pangulong Bongbong Marcos, sabi niya, straight daw wag iboto. So, hindi po ako agree doon, no? Ah, ako, meron akong iboboto dyan, meron ding hindi. Katulad nito ni Lito Lapid, uulitin ko, may issue sa Pogo, mahirap pong suportahan yung ganun. Di ba? Hmm.
Okay? Mamili na lamang kayo ng iboboto ninyo sa labas dyan.
Alangan namang si Luke Espiritu yung iboboto ko. Eh, kinontent natin yan kanina, grabe yung, di ba? Sayang nga eh. Sayang, kasi akala natin na uh, yung binabanatan niya mga D D S, kasi ang talagang nanggugulo ngayon D D S. Bakit pati yung Pangulong Bongbong Marcos na nagtatrabaho ng maayos para sa bansa, eh, binabanatan din. So mahirap, no? Ang hirap mamili.
O, nandyan si ano, top candidate si Heidi Yurak. Ah, Heidi Yurak, Heidi Mendoza. Top candidate ko yan.
So anyway, mga pre, yun lang yung ano, uh, hindi ko na pahabain to, itong uh, uh, video na ito. At uh, at least nabigyan po natin ito ng uh, reaksyon, itong uh, uh, panibagong natuklasan natin ngayon. Okay? So yun lamang po mga pre, at uh, yun na nga, no, bago po tayo magtapos sa ating video, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. And syempre mga pre, uh, meron din po tayong Team Birador na Facebook page. At meron din po tayong TikTok na Ballpoint Man two point zero. Okay? So, yun na nga mga pre, no? At uh, kita-kits po ulit tayo mamaya sa susunod na video. Oy, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Share this video, mag-like, and ring the notification bell, ha? Huwag niyong kakalimutan yan. Okay? So, ayan na mga pre. Kita-kits po tayo mamaya sa susunod na video.